Good morning mga kalaki, alas singko na naman po ng madaling araw. Bangon na, gising na mga kalaki. Kunin mo na mga two-digit lucky numbers na ibibigay ko po ngayon dahil po kahit po malamig ang panahon, kahit po maginaw, syempre po mamimigay pa rin tayo ng mga lucky numbers. At yan po ang mga inaabangan sa atin ng mga masusugid nating mga followers tuwing umaga. Kaya gising na mga kalaki. Andito po tayo ngayon sa isang, umupo lang po ako rito sa isang waiting shed para lang po magbigay po ng mga lucky numbers sa inyo kasi po ako po ay nagja-jogging. At syempre po mga kalaki, mga two-digit lucky numbers natin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Wow naman mga kalaki, congratulations po sa mga nanalo naman ng three-digit lucky numbers po kahapon. Ayan. Pinopost po natin yung mga followers po natin ng mga nananalo dyan sa Facebook. Kaya naman po tinututukan tayo lagi dahil lagi po naman tayong nakakapagpanalo. May mga nananalo sa mga lucky numbers natin at meron din namang hindi. Kaya hindi naman tayo nagsisinungaling, di ba? Ang importante, may mga lumalabas sa lucky numbers natin kaya dumadami ang mga followers natin mga kalaki. Kaya malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin. Kaya gising na. <clears throat> Eto na po, kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers sa Quezon. Alam ko Quezon, maraming, maraming beses ko na napanalo ang Quezon eh. Kaya Quezon, eto na ang two-digit lucky numbers mo. five thirty-one. Olongapo, eighteen twenty-three. Davao, fourteen nine. Tarlac, seven sixteen. Quirino, twenty-three fifteen. Bacolod, eighteen twenty-one. Cavite, thirty-five thirty-two. Taguig, nine five. Mindoro, six twelve. Caloocan, eight thirty. Muntinlupa, twenty-three twenty-five. Palawan, eighteen thirty-four. Zambales, nine two. Apayao, five six. Quezon City, nineteen twenty-two. Pampanga, ten twenty-three. Pangasinan, five thirty-four. La Union, twelve fourteen. Ilocos Sur, sixteen eighteen. Ilocos Norte, twenty-nine, ano yun, nangangati ilong ko? twenty-nine three. Nueva Ecija, thirty-four thirty-six. Nueva Vizcaya, six ten. Masbate, eighteen twenty-one. Cebu, thirteen fourteen. Aklan, eighteen twenty. Aurora, fifteen five. Laguna, eight three. Romblon, fourteen twenty-four. Angono Rizal, five seven, Montalban Rizal, ten dose, Antipolo Rizal, twenty-one twenty-four, Taytay Rizal, one eight, Cainta Rizal, seventeen twenty-five, San Mateo Rizal, twenty thirty-one, Isabela, eight, twenty-nine, Tuguegarao, six twenty-six, Roxas, three four, Capiz, twelve five, Bohol, eight twenty-one, Bulacan, fifteen seventeen, Baguio, twenty-six nine, Bicol, ano to? Bicol, twenty twenty-three, Batangas, eleven eighteen, Bataan, twenty-five nine, Butuan, two thirty-one, Benguet, fourteen twenty-eight, Iloilo, thirty fourteen, Leyte, five, Kompiang five po yan, Leyte, Samar, one six. Ayan po. Ang Samar po one six, ayan. Sa mga uh, followers natin dyan, ng mga bago po dyan, dapat po nakapollow po kayo sa Facebook namin na Red Parunquin para po araw-araw po kayo nakakatanggap ng mga libreng lucky numbers. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventy thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po mga kalaki. At syempre po meron fifty thousand followers yon. At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa mga social media, kung saan namimigay kami ng mga lucky numbers, kung saan pwede po kayong humingi, mag-suggest, mag-request, magpa-code ng lucky numbers sa mga account na yan. Pag nakita ko po kayo ay comment na comment, share ng share ng video, heart ng heart, at naka-follow, ah, dapat naka-follow po. Automatic po may mga lucky numbers kayong matatanggap sa akin. I-check nyo po ang spam message nyo, magugulat kayo, may mga lucky numbers na kayo. Ayan, lalong-lalo na po sa mga hindi nakakasali sa private consultation, namimigay po ako ng mga lucky numbers. Basta po nakapollow at tuwing gabi po yan ng alas siyete ng gabi, namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers. Okay? At tandaan yung mga, mga kalaki, ha, Iba po ang binibigay ko ng mga lucky numbers sa, sa page sa, sa vlog at iba po sa private consultation member. Sa mga interesado po na sumali sa private consultation, make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap nyo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Good for three months po ang membership fee sa amin at kami po ang sasagot sa inyo ng lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Kaya kung interesado ka na subukan, ang galing namin sa lucky numbers, magpa-member ka na mga kalaki. May discount po ngayon pong January. Patapos na ang January, baka hindi ka na makahabol sa discount, kaya huwag ka na mag-isip pa. Subukan mo po, good for three months naman po yan mga kalaki. At mga kalaki, syempre, itutuloy na natin ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko po ng madaling araw. Ito na po mga kalaki ang Paranaque. Paranaque, singko. Gis, Manila, dose siyete, Pasig, katorse twenty-nine, San Juan, Gis disisiyete, Marikina, otso trese. At syempre po Tabuk mga kalaki, singko twenty-five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki yung outlet maya-maya. Make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit para mabaliktad po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ay, ito na ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki sa, ayan po, sa San Juan Metro, ano San Juan Metro Manila to, ayan. Maraming salamat po sa mga panonood po ng Gabriel Family. Wow! Hello po sa Gabriel Family. Maraming salamat po at nakatutok kayo lagi. Hindi ko alam po na panalo ko na ang San Juan, pero sa Metro Manila marami na po tayong napanalo. At karamihan dyan, five-digit lucky numbers ha. Inaabangan talaga yung mga six-digit lucky numbers natin araw-araw. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Mindanao Avenue, sa mga toda ng mga tricycle dyan at sa mga jeepney driver, shout out po sa inyo. Good luck po, mananalo tayo. Gising na mga kalaki. Tara na, jogging na uli!